Welcome to Kuya Dhenz! So, from ten to one tayo. Tip number ten. Yan, ibang anggulo. Dear Puso.
Kuya Dhenz, huwag niyo kalimutan na mag-subscribe sa channel ni Kuya Dhenz.
Ma'am Glaiza. Yan. My vlog, my rules. <laughs> Oh, hindi pala kayo. Welcome again. Kuya Dhenz here. At sa aking Raw Vlog channel na naman. Raw Vlog channel. Raw Vlog video. Okay? So, hmm. Ayan, bagong ahit. Ito ako pumapayat. Okay, nagda-diet talaga ako. Alam niyo naman kung bakit. Sinabi ko na yun sa mga naunang videos ko. Hey! Okay, asang maganda pag-usapan ngayon ay, naisip ko lang, no? Sa aking no vlog, bakit nga ba napaka-importante na maging positive thinking tayo o thinker tayo, okay? So, bakit kailangan natin maging positive sa lahat ng aspeto? Hmm. Ito kasi ngayon ko lang din natutunan to ng magandang aplikasyon dahil sa kalagayan ko na rin. So, hmm, let's be positive. Ang pag-iisip kasi ng positive, simply, hindi ka nag-iisip ng negative, ano? Walang worries, <laughs> wala kang masyadong fear, nga katakutan. Para positive lang. Alam nyo, minsan, pag nandun ka sa kalagayan na marami kang iniisip, na kayso ganito, ganyan, kung may sakit ka, maramdaman ka ng konting, makaramdam ka ng konting ganyan, ah, nakakapag-isip ka na kaagad ng negative. Hindi pala maganda sa atin yun, especially sa health, sa mental, emotional, okay? So, ang pag-isip ng positive sa lahat ng aspeto ay nakakatulong sa maraming bagay, including sa iyong katawan, sa iyong emotional, okay, sa iyong mental. Eh, tutusin, oo, may mga taong negative kung mag-isip. Nakakatulong din yun sa kanila to escape, uh, things na hindi inaasahan in the future. Pero kung magdudulot naman sa'yo ng masyadong worry, masyadong fear, yung pag-isip ng negative, parang hindi na yun magiging healthy, no? Let's be positive as much as possible. Parang, ngayon ko nga lang din na-realize yung pagiging positive, napakaganda pala sa buhay, ano? Positive. Okay. Dahan-dahan natin. Paano ba ako naging positive thinker? Positive is pagkakaroon ng magandang outlook Okay, sa lahat ng bagay, no? Naging pangit man yan, maging maganda man yan. Minsan kasi, uh, out of ating, ating negative thinking, ating fear, parang pag nagsanga-sanga na yung pangyaring hindi maganda sa atin, sabi natin, ang malas-malas ko naman tao, malulungkot ka na, madidepress ka na, kung ano na naisip yung wala kang kwenta, kaya ang social media mo, tadtad na tadtad ng mga post ng negative thoughts. Kaya pati pagkatao mo, negative na rin. Hindi pa rin maganda yon. Okay? So, well, kahit na naman dumating na sa'yo ang mga pangit na pangyayari, sabihin natin pangit na pangyayari, eh, have a positive outlook. Kahit pangit yung nangyari sa'yo, still buhay ka pa rin. Still, nakita mo pa rin yung kinabukasan. Still, may pagkakataon pa rin para mabago yun. Alam niyo, minsan kaya lang siguro nagkakaroon ng pangit na pangyayari sa buhay natin ay bunga ito ng maling desisyon. Okay? Nang hindi natin natansya ng maayos, nang hindi natin inisip. Minsan, decision out of our emotion. Galit tayo, inis tayo, dinesisyon natin kaagad. Then, suddenly, afterwards, na-realize mo, ay, bakit ganon ang ginawa ko? Okay? So, out of that, minsan, parang mapasabi ko na lang. Halimbawa, ako, napagastos ako ng isang malaking pera sa bagay na nung dumadaan ng araw, eh, hindi ko pala din kailangan. So, sayang yung pera, no? Okay, eh, inisip ko na lang, to be positive thinker, na kaya siguro napunta rin sa akin to at kailangan gumastos ng malaking pera, eh, in future, gagamit ko rin siya. And at the same time, tinisip ko, ano ba magiging silbi nito sa buhay ko? So, at least, nabili mo man siya out of, bigla na lang ikaw ay sumulpot. Yan. Eh di, di ba, mapapakinabangan mo pa na siya. Kaysa naman bugbugin mo ang sarili mo ng negative thoughts. Okay? Isa pa, halimbawa, ito, common eh, breakups. Yan. Mahirap, yung iba mahirap makamove on dun sa breakup. Ano isip nila? Malas-malas ko naman, ba, katakwil-takwil na ba ako, ano, kamahal-mahal ba ako? Alam mo yung famous mga tanong nila, no? Ah, hindi natin alam. At the back, ito pang ano, singit ko lang, ano? Sino pa yung nag-iisip ng ganyan? Sila pa yung mga niloko. Yung mga naagrabyado <laughs> sa relasyon. Ayan. Kung sino pa yung something like na, ano, na alam naman nilang winner naman talaga sila kung tutuusin. Diba? Sila pa yung nag-iisip ng gano'n. Ah, uh, siguro it's time to sit down a little while. Isipin mo kung ano yung nangyari. Sino yung may kasalanan kung bakit nagka-sira-sira ang relasyon ninyo? Bakit iniwan ka? Iniwan ka ba dahil sa, dahil sa iba? Then, good thing. Bakit? Doon mo lang napatunayan na in the long Run ang iyong relationship. Hindi matapat yung partner mo. Pero kung iniwan ka dahil <laughs> toxic ka, mag-isip ka. Okay? And huwag kang malugmok doon. And then, isipin mo, may dapat kang baguhin. Okay? So, yun. Yun yung mga example ng mga masyado tayo nagiging negative. And the positive thing, ang sekreto, ako sabi ko lang naman, ang sekreto, ano, para makamove on ng mas maaga is positive thinking. Okay? So, isipin mo na lang, there is a reason behind ba't siya inalis sa'yo. Isipin mo na lang, there's a reason behind bakit nangyari yung mga hindi magandang pangyayari sa'yo. There's always a reason behind. Maybe today hindi natin siya maiintindihan, but in the future, makikita natin bakit ganun. Okay? Ako, mga bagay na for today, nangyari yon, hindi ko alam kung bakit. I just, okay, maiintindihan ko rin siya in the future. Ito yung mga sinasabi kong mga tanong sa atin na hindi pa masasagot ngayon. Siguro in the future. Okay? So, positive thinking. Ano ba nagagawa ng positive <laughs> thinking sa buhay natin? Alam nyo, uh, we have this thing na nakakapag-relax ang katawan natin kapag positive tayo. The more na we worries, yung katawan natin nagre-release ng stress hormone, ang cortisol. Yan. The more the stress of, uh, hormone sa katawan natin, doon dahan-dahan pumapasok yung sakit sa ating katawan. Doon humihina ang ating katawan. So, nagwo-worry ka na sa isang bagay na nahihirapan kang sagutin, nagkakasakit pa yung katawan. When we have positive thinking sa mga aspeto, nare-relax yung katawan natin kasi we see hope. And we, when we see hope, magiging, nagiging masaya tayo. Ah, ganun pala yun. Okay. So, try to relax. Look for the things na baka pwede namang masolusyonan o magpagkunan ng solusyon. Okay? Huwag masyadong, masyadong mataranta, huwag masyadong ano, hassle. May oras naman eh. Okay? O baka naman kasi na sinasayang mo lang yung oras. Dapat yung bawat oras sa buhay mo, eh, ginagamit mo to look for the situations para ma-repair. Okay? In a positive way. Ayan. Tagtarin natin ng positive na salita. Okay? And the best thing na dalhin natin ng pagiging positive thinking is yung tiwala sa Kanya, kay Lord, na nandyan siya para i-guide tayo. Mahirap kasi nalunod ka sa mga negative thoughts. No? Kaya alam niyo yung mga taong, sino yung mga tao na yan? Baka may mga kaibigan kayong ganyan. Tingnan niyo kaagad yung mga post nila sa social media, sa Facebook. Kitang-kita mo yung mga taong kung mag-isip negative, nagmamanifest na doon sa kanilang social media. Bakit nagmamanifest? Hindi yan nila kayang i-contain sa kanilang sarili. Kaya pinopost na nilang ipinopost. Yan. Kaya minsan ako, naninita ko naman pag estudyante ko, pag kaibigan ko, ano ba yan? Okay? Ma, gusto ko i-break yung pagiging negative nila. It's not helpful.
May mga sitwasyon tayo na hindi natin control. And that's when the time you ask for the help. Okay? Alam mo, magliliwanag yan. Gaganda. Gaganda yung thinking mo, makikita mo siya nag-out balance ko. Na makikita mo yung positivity around the things na nangyayari. Huwag tayong magpakalunod sa negative thinking. Ano man yung nangyari sa ating buhay, there's a reason behind. Okay? Baka hindi mo lang na in, tinatanggap pa. Pinakamagandang gawin dyan, tanggapin mo muna yung nangyari. And then, look for the positive things. Negative things, pwede mo naman siyang isipin. But to have a reference. But if i, i-up, ano pa rin natin, upper hand pa rin natin, yung pag-isip ng positive things. Alright? Okay. Yun, nawala yung okay ko sa mga ano. So, ayun, tingnan nyo. Ah, mas madadalas na yung ngiti ninyo. Okay. May nangyari hindi maganda. Ah, ganun ba? Siguro, ganun nga. No, we look for the next uh, chapter. Huwag kang magpakalunod dun sa nangyaring, nangyaring negative. Tapos nag-stuck ka na lang dun. Hindi ka nag-move forward. Okay? Ayun yun. Ano, diba? Natututo na akong ngumiti ngayon sa mga ano. Well, anyway, uh, it's just a friendly reminder of how things used to be. Paano natin i-manage yung araw-araw, pang araw-araw na araw. This is my raw vlog, okay? So, positive lang. At darating talaga ang time na magkakaroon ng mga negative na pangyayari sa buhay natin. Eh, huwag kami stuck doon. Ganda. Moving forward. Okay? So, tingnan niyo. Sabi nga doon sa mga estudyante ko, there's a study na sinabi. Karoon ng cancer sa colon, binigyan na lang ng five months to live. Yan. Pilipino yun, ha? And then, that five months turned thirty years. Kasi fifty years old nung na-diagnose siya na colon cancer stage four. Tapos namatay siya eighty. The secret? Yung pagiging positive niya. Yun. Uh, afterwards, uh, tinignan na, na-curious yung family. Pin-, pina-autopsy nila ang katawan ng tao. Nakita pa rin yung ano doon, cancer doon sa colon. Pero nangyari, natulog yung cancer. Tapos binalutan ng taba para lalong matulog. So yung pagiging positive, makakatulong sa ating katawan. Let's be positive. Diba? Anyway, kung meron kayong gustong i-share, comment, comment lang kayo sa baba. Huwag kayong mahiya. Diba? Walang laman yung comment section. Hindi, joke lang. Ay, anything, um, gusto nyo share tungkol sa positibo, may tanong kayo about sa ganitong mga bagay, tanong lang kayo. I-feature natin yan dito sa ating, uh, ating vlog. Okay? So, salamat, salamat sa pakikinig sa aking maikling raw vlogs tungkol sa pagiging positive. Positive lang, kapatid. May awa ang Diyos. Okay? Pagiging positive at laging kausap siya. Kahit naman walang problema, kapag usap ka pa rin sa kanya. Nakikita mo, maganda, mas maganda ang outlook natin sa buhay pag tayo ay positive at laging In spiritual. Okay? Here's kuya Dhenz again. Salamat, salamat sa pakikinig. Comment, share. Kita-kita ulit tayo sa another episode ng aking vlog. Here's kuya Dhenz, signing off.